Sige, duha kamot.
Ang METRATON, trailer, trailer, kasi ako
Tangtanga. Sige, tangtanga. Taga-asa ka? Taga Iloilo ka?
patay ni no, patay ni ako takan.
Ha?
Nagawas sa diri nagtahan na siya.
Taga-asa ka?
Malayo.
Malayo? Saan malayo? Saan banda?
Malayo.
Malayo? Ano to? Pinagtripan mo lang? O sige, sige. Pagpag mo lahat. Ilan na patay mo? Ano to? Practice pa lang, practice. Ha? Sige. Dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Pusit daw, pusit. Kailan pa to ginawa mo?
Tagal na.
Matagal na? Matagal na? O sige. Pagpagin. Bilisan mo. Sige, dua kamot. Sige, dua. Sige, sige. Mura mag-butterfly. Sige. Sige. Ano?
Magurot na ni ugma sa
Dagan kayo ba? Sige. Marami pa? Marami pa? Sige. Tagal na mo. Kilala mo to? Kilala mo ito? Kaibigan, hindi. Kaibigan, hindi. Kaibigan mo. Inunay mo eh. Sige. Sige.
Wala rin pan.
Biyahe. Nasa Iloilo. Pinarang. Sige. Marami pa?
Papa.
Marami kol?
Marami pa.
May dalawa kamay. Abit, gamitin ito. Sige. Sige. Sa ulo niya, mayroon sa ulo, wala. Katawan lang. Sige. Dami yung kumina raw. Dagan kayong ibutang ba? Anong nilagay mo niyan? Hangin?
Psst, anong nilagay mo? Ha? Wala kang nilagay? Anong nilagay mo?
Sin.
Ha?
Sin.
Sin? Ano sin? Asin?
Asin.
Bakit maraming asin? Dagat galing? Sige, tanggalin mo yung asin. Walang sugar. Asin lang lahat. Okay. Asin. Kawawa. Asin nilagay eh. Oh, dagat gamit. Kaya lumalaki tiyan nito. Psst. Ano pangalan mo? Anong pangalan mo?
Yumel.
Ha?
Ah.
Romel.
Oo.
Oh, sige, Romel. Romel. Romel siya? Oh, sige, Romel. Pas, pas, Romel. Sige na.
Yun. Yun.
Okay. Napawala na. Marami pa?
Rumen.
Romel.
Yun.
Ha?
Jamil.
Ha?
Jobel.
Joel.
Mm.
Sige, bilisan mo, Joel.
Mm.
Joel pala to. Ano, nagainom ka? Wala.
Ang galing na.
Ano na?
Andayin mo, makain.
Guys, guys, yamanan na lang, yamanan.
Ew.
Bawal lang ganun na po. Sabi ba? Sabi ba?
Hindi pala 9 oras kuya ba nga makabot dito.
Ha?
Yung lawas. May lawas.
May tubig.
Hmm? Mo may baso?
Ba. Si pane?
Ano na si?
Paano?
Kuya, ay kano sa?
Kanosa? Kilala mo si Ramil? Ay, Joel?
Joey?
Romel, Jomel.
Joel? Romil.
Yaman.
Oh. Oh, kilala mo?
Jomel? Sino si Jomel?
Oh.
Mga caretaker ko.
Sino? Ha?
Caretaker sa Iloilo.
Oh, siya
Na. Yay!
yung gumawa sa'yo.
Siya nag-ano sa'yo.
Nagkulam.
Siya yung nag-ano sa'yo.
Siya nagkulam sa'yo. Ano nangyari?
Ito, nangyari oh.
Hindi mo alam nangyari? Ah, sige, tingnan mo yung video. Hindi niya alam ano nangyari daw. Ah, sige. Hindi niya alam nangyari.
Sa